Yan, good morning po mga kabikers. Dito na naman po kami sa C six. Kahapon po, galing kami ng Binangonan, Mahabang Parang. Ayan po, nakakita na naman ng bag itong aking mga kasama at bibili raw.
Dalawang paper?
Pag meron ka.
Ayan po.
Kaya mo, gawa
Kuya, magkano rin maliit?
one fifty rin yan.
one fifty rin.
Pareho.
Ah, tapos yung pangalawa sa laki,
Yan, dalawang daan nga yan.
dalawang daan to, di kulay.
Oo.
Oh. Tapos ito, malaki-laki.
two fifty na yan.
Ha?
two fifty.
two fifty, parang pamahal ang pamahal ah.
Hindi, malaki kasi yan.
Kanina, dalawang daan lang. <laughs> Ito naman.
Yan na lang, dalawang daan na lang yan.
Ah, dalawang daan naman. Okay.
Tsaka print.
Araw-araw ka ba dito?
Minsan lang, minsan bukas doon naman ako.
Eh, nakabidyo tayo ha. Okay lang sa'yo? Ha?
Baka makal baka, baka ma-live yan ata eh.
Hindi, eh, vlog lang namin ito mga bikers.
Ah,
Wala naman yan. Hindi, mga, wala naman mga bikers, lang naman kami. Okay. Hmm, yan. Araw-araw ka ba dito?
hindi, ano lang, ah, uh, Lunes to hanggang Biyernes lang. Yung Sabado at Linggo doon ako sa, ano, sa Muwa.
Ah, sa kabila?
Sa Muwa.
Amuwa?
Oo.
Oo. Ayan, kumikita naman.
Oh, surtihan lang din kung may mamimili, kagaya sa'yo.
<laughs> Hindi yan na. Ah, uh, may lagi kang maraming dala.
O yung mga order kasi na sa, sa akin, hindi sila kumukuha doon sa may Muwa doon, yung mga naglalatag ng ganito.
Ah, uh, order.
Sa akin kumukuha.
Uh,
Tapos bibinta din nila. Ang binta na nga nila doon, two fifty, ganyan lang eh.
ah, ano na mga pwedeng ilagay din eh?
Mga ano, cellphone, wallet, interior, pasis.
Cellphone, wallet, eh, interior. Oo.
Mga ganito kalaki, pwede. Pero ito, mga maliitan na.
Okay.
Kasi minsan, tumatama pag malaki sa road bike, tumatama sa handlebar.
Al hindi ito pwede, isang daan na lang ito.
Ha?
Isang daan na lang. Ilan ang kinuha ng mga kasama ko?
Eh, one fifty na nga puhunan ko, hindi.
one fifty, ay walang kita.
Wala na.
<laughs> Eh marami nang ilan ba kinuha nila? Ilan ba kinuha nyo?
Halos lahat na nga eh.
Isa.
Oo.
Iibot, isa.
Oh, tatlo na. Di dapat yung isang daan.
Iboy, isa.
Oh,
Tama lang yung binigay ko sa inyo para may konting malaki.
tama lang. Mm, one fifty talaga.
Kano sa kanya? Sandaan?
Ah.
Isang daan na lang sa akin.
Eh, pinarehas ko lang.
Kasi,
<laughs> Para parehas lang, para yung tropa hindi naman magtampo.
ah, okay, okay, okay.
Para ko yan.
Okay lang po, bibili natin si Kuya na isang bag. Nakabili na po yung mga kasama ko. Ayan po. Ah, kalatag po dito. Maganda rin lalagyan ng kuan tools.
Ah, sa akin pala, dalawa. Yung nasa bike ko, isa.
Oh. Kabili ka ba, boss?
Kaya lang walang foam. Yung isa.
Oo.
Ano, yan, bumili ka rin, di ba?
Kasi mas mahirap,
Bali, dalawa sa akin.
Dalawang binili mo.
mas mahirap kasi yung may
Oh, ayan, oh. Ah, dito po yan sa Latagan. Oh. Wala akong maisipan, bili ng bili lang. Ito, may mga meron na sila eh. Pag bumili isa, bili rin. Ito malaki-laki. Malaki ang laman.
Oo, yung sa akin.
Ah.
Ito, bago. Ayan, oo. Meron din. Okay. Kung akin naman, kalalagay lang. Ayan. Meron sila lahat. Ayan, dito po, nakatambay na sila. Ano, Boss Bernie? Sisi, sisiw ba ang takbo ka po?
Ano sabi sa
Sisiw o manok na? Masisiw pa rin.
Basic.
Basic. <laughs>
Pinakita niyo resibo, may resibo pero wala naman pera, no?
Boss Ebot, hindi ka umabot kahapon.
Wala rin resibo.
Iwan, oh.
Kayong dalawa, naiwanan. Naiwanan ng batang Kaganaw.
Sa pabalik, makukuha niyo.
Hindi, nagpaiwan talaga.
<laughs> Nagpaiwan. Kamario, malakas, ang bilis.
Nag-audit kami, kompleto naman yung pera ng
Ayun, no, tama, okay.
Pag bumalik kami doon, masama ka.
Tama, oh, sama na.
Sama ano? Sa Marikina?
Hindi. Saan ba na sa babiyahe? Basta kape.
<laughs> Sama, sa Marikina.
Basta, basta ba wala lang badyaw eh.
Sama. Sama tayo dyan, oh.
<laughs> Nadali, nadali.
Basta magbaba, may dala ng pangkain.
Ayan po, dito lang kami at kuan.
Ay, big tulog ko kahapon eh. Ay, kagabi.
Medyo napagod kapon.
Kung pa siya sinabing kompleto ang pera, ayos yun.
Okay, shout out sa mga viewers, followers, at sa mga taga Marinduque dyan, shout out po sa inyo lahat.
Pero kung sinabi nagkulang,
Magandang umaga po sa inyo. Yan, nagagawa na si Boss ng kwan. Bike ka naman.
ayun, ganun nga, pinakita sa computer.
Yan, ang aming tagagawa ng bike. Pag nasisira, si Boss Lock.
Papalit yun, saka kunyari mag-withdraw, no?
Ah, ito po sa lakad.
Hawak na ano.
Nandito na ng pyesa. Oh. Good morning. Ano, tatay? Yan, babayaran natin kay kuya ang ating biniling bag. Sandaan na lang, kuya. Oh. Talagang walang tawad.
Ayos na.
<laughs> Pang lang, panghanap buhay lang, ano?
Oo.
Makakain lang, ayos na.
Ayos na yun. Pang uh, ano lang, pang
Okay, sige. Tiyaga-tiyaga lang. Makakaraos din. Anong pangalan pala?
Arman.
Arman, taga saan?
Alas Piñas ako eh.
Ah, Las Piñas, malapit lang. May bike ka din? Nasaan bike mo? Ah, ayun, pa, kargada talaga, ano? Ayos. O, sige po. Salamat.
Ah, oh, thank you, boss.
Oh, oh, okay lang yan. Wala naman tayo, nagalibang lang naman tayo eh. Okay? Salamat po.
Ah, ah, thank you.